Buti nakayanan nilang ano pasanin eh. Diyos ko, kawawa naman yung isa oh. Nahirapan na siyang tumayo. Oh my God. Ayan. Ganyan din ginagawa ko guys.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the
Hello guys! Welcome na po sa akong YouTube channel. Ako na po ni si Madelyn Artiaga, ang inyong higala. So guys, for today's video ay we are here in the farmer. Uh, farmer? <laughs> We're here in the basak. Ayan, we're here in the palayan. Ayan, ating tignan at ating pagmasdan ang kapaligiran. Ayan, charot. So yan guys, dito tayo para maano natin, ma ano bang tawag dyan, ma-update ko kayo. Ayan, update sa ating palayan dahil ngayon ay taniman na naman. Mag-umpisa na naman ang, uh, ang mga farmers na umaarangkada para sa kanilang mga palayan. So ayan si Kuya, ang ginawa ay naglandmaster. So dito muna tayo magtambay mga jay habang panoorin natin ay makipagtsikahan din tayo sa isang batang maliit. Ayan, pakinggan natin guys ang isang batang maliit sa kanyang chika-chika. Charing. Oo guys, dito ako nag-video tapos may tumabi sa akin, kapitbahay naming bata ito. Tinabihan ako dito mga jay at nakipagdaldalan siya.
Siya.
Hinahamon ako ng maritisan ng batang ere.
Nangaway man na sila oh.
Charis, joke lang guys. Hindi naman siya nakipag uh, maritisan sa akin. Parang usap-usap lang ng isang bata habang nanonood tayo dito. Ayan oh. Tingnan nyo yung mga bata guys. O diba? Ayan sila, nanguha sila ng panggatong. Oo, ang, ang dadami pa naman ng mga dala. Buti nakayanan nilang ano pasanin eh. Diyos ko, kawawa naman yung isa oh. Nahirapan na siyang tumayo. Oh my God. Ayan. Ganyan din ginagawa ko guys. Tulad ng mga bata na yan. Ganyan din ginagawa ko. Nanguha ng panggatong. Ayan sila. Diba? Swerte ng nanay nila na ano. Sila yung nanguha. Kasi ako wala akong anak na mapag-utusan na ganyan. Pero kung may anak, kung may anak man ako guys na ano, ganyan pa kalaki. Ay Diyos ko, hindi ko utusan manguha ng panggatong. Kawawa naman. Hindi yan lalaki kasi sa bigat. Uwi ka dyan. <laughs> May batang isa dito guys sa tabi ko. Nakikiasyoso din sa ginagawa kong video. Deb. Asa man ka, Deb? Ha? Nakisay nga ni mo?
Ne, what's your name? Sa'yo mo ngan? Ne, wa kaila siya ngan, Ginoo ko. Ayan guys, ay habang nag-ano, Landmaster. Yan, panoorin natin si kuya na nag-Landmaster.
Kuya? Kuya?
Oh, kuya. Oh, kuya yan.
Kuya yan?
Oh, yes. Ayan oh. Ayan si kuya.
Kuya na?
Ha?
Kuya na?
Oh, kuya.
Na?
Tawag ka ni mama ka. Tawag ka. Tawag kang mama.
Oy!
Huy ka dyan. Tawag kang mama. Ayan guys.
Nakadala?
Dun sa amin guys, hindi ko ano, kasi next week pa siya ganyanin.
Kuya na? Kuya na? Kuya na?
Pero hindi ko na maabutan, oh kuya.
Kuya?
Hindi ko na maabutan kasi aalis ako. Hindi ko ma ma-video yung pagganyan sa palaya namin kasi aalis ako. Dito na lang tayo sa palaya ng aming kapitbahay.
Kuya na? Kuya? Kuya na?
Oh, kuya. Dito na lang tayo sa palaya ng kapitbahay namin kasi yung sa amin, next week pa ganyanin. Eh, ang kaso next week aalis ako.
Kuya na?
So wala, hindi ko siya maano, hindi ko siya ma-captured o di ba ganun.
Kuya?
O kuya nga.
Kuya?
Oo. Kuya yan. Ayan guys. Dito muna tayo mag-ano, manood ng kanyang ginagawa. Tubig? Ayan, may tubig daw guys. Tingnan nyo guys. Oh. Ayan, may tubig. Oh. Ayan, tubig. Malayo kasi guys. Hindi tayo lalapit doon kasi ano, maputik. Kaya dito na lang tayo.
Na bum bum.
Bumbum, hindi yan, bumbum.
Oh?
Hindi bumbum.
Eh?
Oo, Landmaster.
Namantin?
Oo, Lan. Ikaw. Lan.
Lan?
Master.
Lan?
<laughs> Mas.
Ha?
Ter. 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 Ina ba ter? Landmaster. Ayan si...
Bum bum?
Hindi yan bumbom.
Sina bum bum?
Oo, hindi. Landmaster yan. Mm. Bumbum ba yan? Hindi naman yan bumbom.
Sina bum bum?
Oo, hindi. Bumbum daw yan, guys. Sabi niya bumbum. <laughs> Hindi naman yan bumbum, oy.
Bum bum?
Oo, hindi yan bumbum.
Bum bum?
Hindi.
Hindi?
Hindi.
Ha?
Ha?
Unsa? Tubig?
Hmm?
Ligo ka?
Oh.
Lakaw. <laughs>
Ando ko?
Ngadto ka?
Oh.
Kamao dai ka moadto.
Oh.
Oh.
Ada ko ambag.
Ambak ka?
Oh.
Ay, di ako Diyos ko. Ma lubong ka sa lapok.
Ada ko oh.
Lapok man.
Ando ko?
Ngadto ka? Kamao ka? Ah, lapok man. <laughs> Ay, na.
Ando ko taba?
Ha?
Ando ko taba?
Ngadto ka?
Taba.
Taba. Ngadto ka sa pa?
Oh.
Uy, ay, wag. Ngadto sa pa. Punta daw siya ng ilog, mga jay. Na ginoo ko. Alam niyo ba kung gaano pa yung kaliit, mga jay, yung kausap ko?
Ito ya.
Oo, kuya. Pakita ko sa inyo, guys, kung gaano kaliit yung kausap ko. <laughs> Ayan. O, diba? Ayan. Ipapakita ko sa inyo kung gaano siya kaliit at saka gaano siya kadaldal. Guys, ang aking kausap, si Dibdib. Ang daldal tayo. Tayo. Ayan, si Dibdib. Oh, ayan, makulit yan. Madaldal si Dibdib. Ayan, si Dibdib. Ayan, yan yung bata, guys. Ang kulit tsaka ang ano, daldal.
Tuya na, tuya.
Oh, kuya nga.
Ande na.
Ha?
Anden.
Ulan master.
Manten.
Oh, hindi yan ha, bumbom. <laughs>
Tuya na.
Oh, kuya.
Tuya.
Oy, di mo na imo kuya?
Na.
Oh, di.
Tuya na.
Ha?
Tuya.
Oh, kuya nga, pero hindi sa'yo. Hindi mo kuya yan. Nasaan si papa mo, Dave?
Bum bum bum.
Bumbum papa mo yan? Oy! <laughs> Hindi mo kaya papa yan. Ha? O yun? Yung tinuro pa niya, guys. Oh, tinuro niya sa ano, yung hawak niya na ano, ting-ting. Yan, oh. Ah, saan? Papa ba yan?
Oh.
O, hindi mo yan papa eh. Papa mo yan? Hindi. Nasaan ang papa mo?
Na.
What? Bakit? Nasaan?
Na.
<laughs> What, eh? Oh, nakakaintindi yan siya, guys, ng kunting Tagalog kasi, oh, boom boom.
Na. Bum bum.
Kasi ano yan sila, sa Maynila nakatira, pero medyo matagal na sila dito, kaya Bisaya na yan siya.
Taba.
Yung mama lang niya, halo-halo kasi sinabi, kaya naintindihan niya.
Taba na.
Ha?
Taba.
Hindi yan, papa?
Taba na.
Ay, taba ba? Baha?
Oh.
O, sapa, hindi na yan sapa.
Taba.
Sapa daw yung ilog. Ano yan? Basak? Palayan.
Bayayan.
Oh, palayan. Palayan yan.
Tetete na.
Ha?
Tetete.
Dididin ba, uy?
Tetete. Tetete na.
Hindi nga.
Tete na.
Oh.
Latin. Latin.
Landmaster.
Ba bangkel.
Oh, Land Master.
Lan. Lan bangkel.
<laughs> Ayaw ko sa'yo, Deb. <laughs>
Dina daba.
Oh, hindi.
Hindi.
Oo.
Yo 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 yo.
<laughs> Yo, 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 yo. Ina, Dave, my name is Dave.
My name is Dave.
Yay! <laughs> Ayan, dito kami guys, nanonood lang kami guys. Ayan, pinapanood lang namin ang naglandmaster at nagpagtsikahan sa batang ire na maliit at ang daldal. Kung gaano siya kaliit, ganon din siya kadaldal. <laughs> Kung gaano siya kaliit, dan ganon kalaki yung daldal.
Tetete na.
Ha?
Tetete.
Oh, didi din.
Oh.
Oh.
Huh?
Tawag na kuya. Na, tawag na kuya.
Huh? Kuya?
Hmm. Tawag na hi kuya.
Kuya.
Na hello. Na hello.
Hello.
<laughs> Na hello kuya.
Hello, kuya. Bum bum.
Hindi nga yan bumbong.
Ina bum bum.
Oo, hindi.
Balik ni.
Oo.
Balik.
Bali? Ayaw, bali ah.
Ya balik ah.
Oo, ayaw.
Mama ni mama.
Oo, sukos mama.
Cukup mama.
Hmm. Pag binali mo, sukos mama.
Lola na.
Hmm.
Lola. Lola na.
Hmm.
Mama ko.
Asa kauban?
Lolo. Lolo oy.
Ha?
Lolo.
Lolo yan?
Oh.
Ay, si Lolo ba yan?
Oh.
Oh, si Lolo pala yan. Ah, di ba Lolo daw niya yan? Sure ka si Lolo mo yan? Ha?
Oh.
Oo, daw. So, ayan lang guys. Hanggang dito na lang ang ating for today's video. Thank you for watching and don't forget to like, subscribe, and click the bell button para ma-notify kayo sa mga susunod kong video.
Lolo, lolo na ah.
Bye-bye guys and God bless everyone.
Lolo. Lolo na.
Lolo daw. Hindi nga yan si Lolo. Ay, Lolo mo yan? Ah, akala ko hindi mo Lolo yan. Lolo pala daw niya yan talaga. <laughs> Bye-bye! Bye-bye guys! Bye-bye! <laughs>